May ipapakilala pala ako sa'yo.
Uy, bes. May girlfriend ako. Huwag kang ganyan.
Hindi ako boto sa girlfriend mo na yan eh. Alam nyo, bagay kayong dalawa. Ah, nakita ko kasi siya dito sa Krell's Cafe. May kasama siyang ibang girl.
We're here na.
Babe, thank you sa date ha. Alam mo naman na sobrang busy ko ngayon. Di na tayo nakakalabas, pero nandyan ka pa rin.
Siyempre naman, babe. Alam ko kasing stress ka na sa work mo and at the same time, nag-study ka pa. Ano ba naman yung onting oras na makapagpahinga ka, di ba?
Oo nga, babe. I really appreciate it. Thank you, babe. Ingat sa pag-uwi ha. Chat mo ako pag nasa bahay ka na.
Of course, babe. Ikaw din na mag-ingat ka parati, ha? Okay. Okay. What? Hello, Bes. Sige na, sige na, Bes. Papunta na ako, okay? Kalma. Punta na ako dyan. Sige, sige.
Sino ba yun? Tagal! Bes!
Bakit napatawag ka, Bes? Parang makatawag eh, mamamatay.
Ito naman, hindi ba pwedeng na-miss ko lang yung boy best friend ko? Tagal na kaya kitang di nakikita. Ay, anyway, may ipapakilala pala ako sa'yo. On the way na siya ngayon.
Uy, Bes. May girlfriend ako. Huwag kang ganyan.
Lo, loyal yarn? Alam mo, Bes, hindi naman niya malalaman kung walang may magsasabi. Tsaka, itong ipapakilala ko sa'yo, grabe, sobrang astig nito. Maganda, mayaman, at sobrang cool. For sure, pag nakilala mo to, magugustuhan mo talaga siya.
Ay, naku, Bes. Tangina ka talaga. Alam mo naman may girlfriend ako at saka hindi ko kaya lokohin yun. Hindi niya deserve yun. Kaulo.
Ano ba meron sa girlfriend mo na yan?
Bigyan mo nga ako.
Ang akin lang naman ninyo, eh kahit minsan, tumikim ka naman ng iba. Tsaka, alam mo, hindi ako boto sa girlfriend mo na yan eh. Sobrang bait. For sure, nasa loob yung kulo niyan. Rachel! Uy, nandiyan ka na pala. Tara!
Uy, andyan ka na pala. Sorry, na-late ako ha. Medyo traffic kasi.
Naku, okay lang. At least nandito ka na.
Ehem, nandito pa po ako ha. Hello! Ay, anyway, Ninyo, si Rachel. Rachel, si Ninyo. Boy best friend ko.
Hi! Ikaw pala yung sinasabi ni Eliza. Nice to meet you.
Nice to meet you din.
Uy, upo ka. Tabi kayo ni Ninyo.
Sige, sige. Kumain na kayo?
Hindi pa nga eh. Inaantay ka kasi namin. <laughs>
Tara, kain na tayo. Masarap dito sa Krell's Cafe.
Ano, order na tayo?
Tara.
Sige, ako na lang mag-order.
Ah, sige.
Sige. Uy, kasi mangot ka dyan. Chika mo.
Wala, eh, si Joey hindi na naman nagre-reply. Di ko alam kung kumain na ba o dadala ko ng pagkain sa kanila eh. Ano sa'yo, Bes? Pili ka.
Joey na naman. Ate, isang kwek-kwek nga sa akin. Hindi ka nire-replyan?
Hindi, tignan mo.
Baka busy. Alam mo, Bes, kahit anong busy nung tao, kung talagang gusto ka niya, makakagawa siya ng paraan para mag-reply sa'yo. Pero ano, andito ka ngayon, nag-aantay. Feeling ko, Bes, hindi ka talaga priority nun eh. Kaya kung ako sa'yo, maghanap ka na lang ng iba.
Alam mo, sakto buti luto na rin ate. Kaya kain na lang tayo.
Uy! Rachel!
Oh.
Ba't napadpad ka dito?
Eh, nagugutom ako.
Oo nga, bakit? Taga dito ba?
Hindi, napadaan lang ako dito. Gusto nyo bukas, bonding tayo, coffee tayo sa Krell's. Ano, G?
G!
Okay.
Oo, G. Sakto kaka-order ko lang ng kwek-kwek. Luto na? Okay.
Yes.
Okay. Ah, ito. Chill.
Ah, tara, tara. <laughs> Hindi ko alam na nakakatawa ka pala. Kala ko sobrang seryoso mo eh.
Grabe siya.
True ka dyan. Pero alam mo, may soft side din dyan si Ninyo eh. Mukhang happy na nga sa'yo eh. <laughs> Alam nyo, bagay kayong dalawa. Ah, basta huwag nyo kakalimutan ha. Ninang ako. Anyway, alis na ako. So, may lakad pa din kasi ako eh.
Uy! Bes!
Uy, Eliza!
Bes!
Bes, sulitin mo na. Enjoy, lovebirds!
Baliw talaga ito babae ko.
Matagal mo na kayo magkaibigan.
Oo, actually, since birth, magkaibigan namin ni Eliza.
Ano talaga? Baliw talaga siya.
Hello, Joey? Matanong ko lang, kayo pa ba ni Ninyo? Kayo pa? Ah, nakita ko kasi siya dito sa Krell's Cafe. May kasama siyang ibang girl. Oo, punta ka na dito. Now na ha. As in now na. Okay. Bye!
Ayun, so nagkita nga kayo ni Eliza dati? Ah, okay.
Anong ibig sabihin nito? Totoo nga ninyo? Niloloko mo ako?
Well, babe, it's not what you think, okay? I can explain.
Huwag ka na magpaliwanag. Kitang-kita ng dalawang mata ko. Para kayo magsyota. Sobrang sweet nyo.
Hindi naman mangyayari to kung hindi ka lagi busy, di ba?
Ang sabihin mo, kaya mo ginawa to dahil manloloko ka. Kasi kahit anong busy ko, kung talagang mahal mo ko, hinding-hindi mo ako ipagpapalit. Kung hindi, maghihintay ka sa akin. <laughs> Ano pa bang magagawa ko? Eh, manloloko ka talaga. Alam mo, mas pinatunayan mo lang sa lahat na pare-pareho kayong mga lalaki. Manloloko. Maghiwalay na tayo!
So may girlfriend ka pala? Gagawin niyo pa akong kabit? Mga hayop kayo. Magsama kayong dalawa!
Bes.
Bes, huwag mo ako kausapin, wala ako sa mood ah.
Ano ba? Hiwalay na nga kayo, di ba? Di ka ba masaya? Wala ka ng girlfriend, malaya ka na. Hindi naman siya worth it eh.
So, sino worth it para sa akin?
Ako, Bes. Matagal na tayo magkaibigan pero bakit hindi mo nakikita yung worth ko? Eh kaya naman kitang bigyan ng atensyon, alagaan. Nandito naman ako eh.
Putya naman, Eliza! Tangina! Plano mo lang pala lahat-lahat ng to? Pinagkatiwalaan kita. Sinira mo yung tiwala ko. Alam mo naman mahal na mahal ko si Dewey, di ba? Pero lahat pala to pinlano mo lang, ha? Tinuring kitang kaibigan. Ano bang gusto mo? Ha? Gusto mo mahalin kita? Ha? Gusto mo gustuhin kita? Panindigan kita? Asa ka!
Bes.
Ito ang tatandaan mo. Dahil sa pinakita mong ugali, mas pinatunayan mo lang sa akin na hindi ka kamahal-mahal. At kahit kailan, hinding-hindi kita magugustuhan. Hinding-hindi.
Thank you, Curls Cafe, for collaborating with Tbon.
If you want to visit Curls Cafe, just go here at Project 2, Big Night Street, here in Quezon City.
Thanks for watching!